Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So pag-usapan natin ngayon ang salam, yung pagbati po ng assalamu alaikum. So pinakamainam sa tao, batiin niya palagi ang kapatid niya. At isa ito sa pagmamahalan. Kabilang sa karapatan ng Muslim sa kanyang kapatid na Muslim ay ang pagsagot sa kanyang raddus salam, ang pagsagot sa kanyang pagbati. Pag binati ka ng kapatid mo, assalamu alaikum, ay sagutin mo lang wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mas kumpletuhin pa natin, mas damihan pa natin at araw-araw, pag nagkita kayo, assalamu alaikum, nagyakapan kayo, assalamu alaikum, pag nagsalubong kayo, assalamu alaikum, nagkita kayo, assalamu alaikum. So yan po ay nagdadala po sa atin sa pagmamahalan. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, afsus salama bainakum. Gusto ba ninyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na mapanatili ang pagmamahalan ninyo? Ang gawin ninyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ikalat ninyo ang salam, ang pagbabatian sa pagitan ninyo. At ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, pagka binati kayo ng salamu alaikum, ay sagutin niyo na mas mainam sa kaysa doon sa nagbati. Batiin mo yung mga bata, batiin mo yung matatanda, pati ang ayon sa ibang pananaw ng mga ulama, pati ang alam mo, binati ka ng babae, pwede mo rin sagutin ang pagbati ng babae. So walang problema pag binati tayo ng mga babae o kaya ay nabati mo sila sa dami nila, so walang problema. Kung binati nila tayo, so walang problema ang sagutin natin ang pagbati sa atin ng mga kababaihan. Pero paano kung ang nagbati sa iyo ay non-Muslim? Sabi ng non-Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang sagot lang natin ayon sa sabi ng ating mga ulama ay wa alaikum salam. Yun lang. Wa alaikum ay wa alaikum. Ganun lang ang sagot natin sa kanila. Wa alaikum ang sagot natin sa kanila. Hindi na po natin kukumplituhin. So, yan po ang itinuro sa atin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pati ang bahay, pagpasok mo ng bahay, batiin mo. Pag ikaw ay nasa bagong bahay, dumating ka sa bahay, batiin niyo po ang tao ng bahay, nakikita man ninyo o hindi niyo po nakikita. Then, pagsasagawa ng wudu at dalawang raka'a ng taos-puso. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yatawadda'u fayuhsinul wudu, ang walang sino mang Muslim ang nagsagawa ng wudu at pinagbuti niya pagsasagawa ng wudu, thumma yusalli raka'atayn, pagkatapos niya magsasagawa ng dalawang raka'a, la yuhaddithu fihima nafsahu, ay hindi siya nagsalita ng anumang hindi magagandang mga bagay, hindi kaaya-aya, illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, maliban patatawarin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nakaraan ng kanyang kasalanan.
Muqbilun alayhima, sa ibang riwaya, na taos puso niya, biqalbihi wa wajhihi illa wajabat lahul jannah. Maliban. Ibig sabihin, ginawa niya yun, nagsagawa ng wudu, nagsagawa ng dalawang raka'a, patatawarin ang kanyang kasalanan. Ito ay ginawa niyang taos puso at dito ay magiging obligado sa kanya na ipapasok siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Subhanallah. Si Bilal bin Rabah, dito pa lang sa mundo, binalitaan na siya ng Allah na siya ay tao ng paraiso dahil nga, yun nga, laging every masira ang kanyang wudu ay nagsasagawa siya ng dalawang raka'a na wudu. Then after that, nafhul akharin, yung makatulong ka sa mga tao. Hindi yung ikaw ay nakakapinsala, mapanira ka, hindi ka nakakabuti sa mga tao. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, ahabbun nasi ilayya, ahabbun nasi ila Allah, anfa'uhum linnas. Pinakamainam na tao sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ang tao may pakinabang. Hindi yung walang pakinabang. Hindi ka na nakakatulong, na mapanira ka pa. Sinisiraan, panira ka sa mga tao, panira ka na nga sa Islam, hindi ka pa nakakatulong, sinisira pa image ng Islam, wala ka na nga pakinabang eh. Tapos nagdadagdag ka pa. Kaya nga, kung wala ka masabi mabuti, tumahimik ka na lang kaysa nag-ingay ka din sa social media. Anong mapapala mo? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ang sino man naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom ay magsalita lamang na mabuti, o kaya pag hindi ka makapagsalita mabuti, tumahimik ka na lang. So, ano mang makakabuti sa mga tao ay ibigay mo, itulong mo sa kanila. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay mananatili ang kanyang tulong sa kanyang alipin kapag ikaw ay patuloy na tumutulong sa kapatid mo. Kaya pag tinutulungan mo ang kapatid mo, tutulungan ka rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yan, pag tinulungan mo kapatid mo sa kanyang pangangailangan, sa anumang hiling niya sa iyo na kaya mo namang ibigay, pinansyal o pagod, halimbawa binuhat mo sa kanya mga gusto niyang ipabuhat, tumulong ka sa kanya, so mananatili ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Hindi yung sisirain mo pa yung kapatid mo, lilibakin mo, papahiya mo, hindi po ganun ang gawain ng isang Muslim. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.